Para sa mga hindi pa nakaset up ng in-stream ads at saka ads on reel, guys, bago kayo mag-set up guys, ito ang gagawin nyo guys. Dapat tingnan nyo muna kung wala ba talaga kayong mga violation. Dapat malaman ninyo muna bago kayo mag-set up. Halimbawa mag-set up na kayo ng in-stream ad at saka ads on reel. Tingnan nyo muna ito guys. Sundan nyo tong video na to.
So guys, punta tayo sa Facebook natin guys. So click natin yung profile natin guys. Tapos scroll pataas guys. I-click nyo tong about. Then scroll pa baba guys. Tapos pagdating dito guys sa page transparency, click natin yung see all. Ayan. Tapos scroll guys. Dito sa baba guys, makita ninyo go to ad library. Click natin to guys. Ito, makita natin dito guys sa baba yung system and status. Click natin to guys. Tapos dito sa see detail, click natin to. Tapos dito na tayo guys sa ads transparency status, makita natin guys. Ito guys, wala akong violation. So itong apat na to guys, naka-check siya lahat. Dapat ito ang makita sa account nyo. Tapos scroll pababa guys, makita natin yung view history. Click natin tong view history. So pag nakita ninyo ito guys, pwede na kayo mag-set up ng in-stream ads at saka ads on reel ninyo guys. So yun lang guys, thank you for watching.